Hi guys, good morning. Dumating na ang window glass at saka sliding door. Pero hindi ko ina-expect itong kulay na dumating sa amin kasi ang color ng sliding door ay hindi po dark blue. Nakita nyo naman. Ayan, light blue. Pero kapag ano kasi siya, tawag dito, naka-double kasi siya. So, kapag isa lang, ayan oh. Ayan. White. Hindi siya blue. White. Kaya bad trip talaga ako. The whole day. Bad trip talaga ako. Nagwawala talaga ako. Kasi, hindi ko naman inaasahan ito eh. Hindi ko inaasahan ito na kulay white. Masasabi ko na white. Hindi siya blue. Kasi ayan oh. Ayan. White, di ba? Ang sabi ko, dark blue, dark blue. Para compatible sana nung mga glass block na blue. Ayan ang nangyari oh. Kaya hindi ako masaya ngayong araw na to. Ayan oh, nagmura pa nga ako kanina eh. Talagang hindi ako masaya. Sinasabi ko sa asawa ko, hindi ako masaya. Pero gawan daw ng paraan para maging blue. Lalagyan ng tinted. So nainis talaga ako. Sabi ko nga hindi ko yun i-recommenda. Yung binilhan namin, bahala siya. Ayan o, may glass na rin, may window glass na. Tsaka yun. Excited pa naman ako kanina. Ayan o, may window glass na rin. Kaya, nakakainis lang talaga. Sobrang nakakainis. Ayan. Hindi talaga ako masaya sa mga nangyayari ngayong araw na to. Sabi ko yun pa naman ang dream ko na gusto ko ang mga bintana, kulay blue. Ayan, nakita nyo naman, oh, white, di ba? Nakakabwisit talaga. Ako pag galit talaga ako, pinapakita ko eh.
Inis na inis talaga ako. Ngayong maghapon na to, hindi ako natutuwa sa mga nangyayari. Ayan. Pag nakadoble siya, kulay blue, light blue, light. Pero sa personal, white ang nakikita ko. Inis na inis talaga ako dyan. Nakaka-bad trip. Kaya hanggang dyan lang yung natapos. Bukas, magpader na sila. Kaya pinalinisan ko dito sa likuran. Magpader na sila dito bukas. Hanggang dun sa likod. Yung iba naman, gagawa ng kitchen dito sa labas. Yung gate, gusto ko blue color. Kaya bukas may magpintura na rin doon. At saka, yun, dito sa likuran, kailangan na nilang maglagay ng pader. Sabi ko dito sa likod unahin kasi nga, alam nyo na madamo. Madamo dyan, oh. At saka kailangan mataas talaga ang pader. Mahirap kasi pag ano eh. Mahirap pag hindi nakapader. Siyempre, hindi natin alam kung sinong pumapasok. Kaya ngayong maghapon talaga, ay naku, na-stress ako. Galit na galit talaga ako. Sinabihan ko yung nag-deliver. Hindi ko kayo i-recommenda dito sa mga nagpagawa ng bahay dito sa compound kasi hindi magandang nangyayari. At saka ang tagal. Nagbayad kami nung January pa. Umorder nung mahal na araw lang. Saan dinala yung pera? Baka nga ginamit muna ang pera, di ba? Baka ginamit muna ang pera bago O kaya hindi nakapag-order. Hindi maganda talaga nangyayari. Tapos yung, ay nako, i-vlog ko yan sa susunod guys. Kasi sa ngayon hindi pa maganda yung aking pakiramdam. Hanggang ngayon galit pa rin ako. Parang galit na galit ako sa mundo. Kasi hindi ko talaga akalain na ganyan ang kulay. Sinabihan ko pa siya noon. Gusto ko dark blue ha. Opo ma'am, opo ma'am. Ang dumating, ganyan ang kulay, di ba? Eh talagang hindi ko maiwasan na magmura kanina. Nakita nyo naman oh. Kulay white. Nakaka-bad trip talaga.